Magandang umaga! Kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng August thirty, twenty twenty-three, na kung saan ngayong madaling araw po ay kasalukuyan na nananalasa ang napakalakas po na bagyong si Goring dyan po sa mga isla ng extreme northern Luzon, habang taglay po ang lakas ng hangin na umaabot po sa two hundred twenty kilometers per hour. Mamayang hapon po ay kikilos na ito palayo sa ating kalupaan at si Bagyong Hana naman ay papasok na po sa ating area of responsibility na siyang lalo pong magpapalakas ng habagat. Malakas po na bugso ng habagat hanggang next week, kaya maging handa pa rin tayo sa mas maulan na panahon dulot po nito na minsan rin ay may mga pagbugso ng hangin at sa kalagitnaan po ng susunod na buwan ay posibleng patungo na po tayo sa transition period. Unti-unti na po na mamamaalam ang habagat at papalit na ang malamig na simoy ng amihan na mula naman po dyan sa taas. At sa lagay po ng ating panahon ngayong madaling araw, dahil po kay Bagyong Goring ay nakakaranas ang buong, po ang buong extreme northern Luzon at northern part ng northern Luzon ng maulan na panahon at posible ang malalakas na ulan at isolated rains rin sa ilang bahagi ng southern part ng Ilocos Region at Cordillera. Ngayon po ay nakataas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number four dyan po sa northeastern portion ng Babuyan Islands at signal number three naman po sa southern portion ng Batanes, sa may Sabtang, Uyugan, Ivana, Mahatao, Basco at sa nalalabing bahagi po ng Babuyan Islands. At, at signal number two naman po sa northeastern portion ng mainland Cagayan sa may Santa Ana, Gonzaga, Santa Praxedes, Claveria, Sanchez Mira, Pamplona, Abulug, Ballesteros, Aparri, Buguey, Camalaniugan, Santa Teresita, Allacapan, Lal-lo, Lasam, Gattaran, Baggao, Peñablanca, maging po sa nalalabing bahagi pa ng Batanes, the northern portion of Ilocos Norte sa may Pagudpud, Adams, Bangui, Dumalneg, and the northern portion of Apayao sa may Calanasan, Luna, Santa Marcela, Pudtol, at maging po sa may Flora. Signal number one naman po sa northern at eastern portion ng Isabela sa may Dinapigue, San Mariano, Ilagan City, Tumauini, San Pablo, Cabagan, Maconacon, Divilacan, Palanan, Santa Maria, Santo Tomas, Quezon, Delfin Albano, the rest of Ilocos Norte, the, the rest of Cagayan, the rest of Apayao, northern portion ng Abra sa may Tineg, Lagayan, Lacub, Malibcong, and the northern portion of Kalinga sa may Balbalan, Pinukpok, Rizal, City of Tabuk. At dahil naman po sa habagat ay may mga isolated rains dyan po sa western section ng Central Luzon, Metro Manila, Cavite, Mimaropa, Leyte, Western Visayas at Northern Samar. At mamaya ay sisikat ang araw sa malaking bahagi po ng ating bansa, pero maulan pa rin dyan sa northern part ng Northern Luzon dahil po yan sa bagyo at sa western section ng Luzon at Visayas dahil naman po sa habagat.
At sa atin namang mga baybayin, ipinagbabawal po ang pagpalaot sa lahat po ng klase ng sasakyang pandagat sa mga baybayin po ng extreme northern Luzon, kasama po ang northern seaboard ng Cagayan dahil ang mga alon dyan ay posibleng aabot hanggang seven meters height. At iwasan rin natin ang papalaot.